Hi! Nandito kami sa sa kaingin. Hinatid kami ni Kuya.
Yung Block ten.
Makikipagkita.
Block ten tayo yung kabila.
Bak Saan po yung ano, block, itong banda?
Ah, ito, itong kanan.
Lot twenty-eight, kanan dito.
Oh, hanapin mo lang dyan kung alin yung lot twenty.
Ah, okay, okay, okay. Kuya. Magbabayad lang ako kay Kuya dahil hinatid kami dito. Kuya, wag mo na akong suklian.
Oh, salamat.
Salamat. Basta dito, Kuya.
Ah, ah, dito basta kanan.
Ah, okay, okay.
Tanong mo dyan kung alin yung block twenty.
Salamat. Dito kami sa Block ten.
Ah,
Pupunta kami. Kay nanay. Ayan, dito. Block. And magtatanong-tanong kayo dito, mga kasari-sari store, kung saan yung bahay ni nanay. Si nanay, Block twenty. Nay, pwede magtanong, saan po yung ano, lot twenty-eight? Lot, ah, Block ten, lot twenty-eight. Sa magtatahi po. Si nanay na magtatahi, yung nagbablog po.
Ah, kay Ate Lenny.
Doon. Saan po yun?
Sa likod doon, ah, dito sa Yung mataas na bahay na yun, oh.
Ayan. Oo, sina, si nanay po ang ating natanungan na unang-una. Ayan. Hello, mga kasari-sari store. Nandito kami sa kanilang lugar. Ang ganda ng kanilang lugar, mga kasari-sari store. Nay, tuloy kami. Maraming salamat ha. Dito, daan kami.
Thank you.
At ito naman yung isang ano, si nanay.
Vlogger.
Ha? Yung vlogger po, si nanay.
Ah, si Ate Lete. Ayun po na bahay.
Oo. Makikipag-meet kami ngayong araw.
Ah, sige po.
Ayan. Bye-bye, te. Ayan, ito yung mga kapitbahay ni nanay dito. Mababait pala sila dito. Sobra. Ang ganda ng lugar nila, mga kasari-sari store. Ayan, oh. Ganda ng halaman nila. Block twenty-eight. Okay, balik tayo. Te, pwede magtanong? Saan yung lot twenty-eight? Nagbablog si nanay? Magtatahi? nineteen, bali sa dulo pa ano. Salamat. Dulo pa siguro kasi nineteen pa lang ako, twenty-eight. Ang daming halaman dito, mga kasari-sari store. Grabe. Ayan oh. Bonggang-bongga pala. Ang ganda ng lugar. Malamig. Ay, diretso kami dito, mga kasari-sari store. Magtatanong ulit tayo. Dito. Lot nineteen twenty-eight. Yan. Hello po. Pwede magtanong? Saan po dito yung ano? Lot twenty-eight.
Wala kanino.
Kay nanay po, sa nagba-vlog.
Ha?
Sa nagba-vlog po, kay nanay.
Nanay.
Magtatahi po.
Ay, ito yata.
Lot, block, block ten, lot twenty-eight.
Hindi. Lot ten, lot twenty-eight.
Oo.
Ay, yung kay ano doon.
Doon sa kabila yun.
Dito banda yun eh. Dito daw.
Kasi twenty, ten twenty-three sa amin eh. Eh, din sa kabila po.
Dito no.
Hindi. Doon po, doon po.
Sa kabila, sa kabilang side.
Ikot ka dito po.
Hindi, sabi kasi doon, doon kami binaba.
Ten. Ten ba, ten?
Dito daw, opo. Block ten, lot twenty-eight.
Ay, sa kab oh, kabila naman, ka- kabila kasi ang ten eh.
Oo.
Ah, bali doon?
Ah.
Pero sabi nung mama, nakakaloka no.
At even kasi to. At even kasi.
Niligaw pa kami. O, dito.
Kabila to.
Ah, dalawa kasi ang ten.
Ikot na naman kami.
Yung katalikuran nito, ten din. Ten ito, ten din sa kabila.
Okay. Pero sabi nung babae doon, dito daw, nung nagtatahi daw.
Ah, akala niya, nag, ano, nanay kasi,
Okay, salamat, dama. Ayan o, ang babait ng mga natatanungan ko si kuya.
mananahi din kasi ito eh.
<laughs> Si ate. Sige mga, te, kuya, sige, sige, salamat.
Mananahi, mananahi din kasi ito. Mananahi din kasi ito, ten, pero, oh,
Babae?
Ano ba pangalan nun?
O baka ito.
Marivic ang pangalan niya.
Basta si nanay magtatahi ang pamagat, ang content niya kasi vlogger kasi siya.
Ah, hindi, hindi yan.
Si nanay, medyo payat.
Baka si, di ito si Marlete.
Hindi, ano yan eh. Nag-ukay yan eh.
Nag-ukay-ukay yan, hindi naman mananahi yan.
Ay, pero nagbablog.
Ukay, okay. Oo nga, ang pangalan niya kasi Ukay magtatahi.
Oh, yun na nga.
Ay, ay, ano, nanay ukay ukay.
Dito daw, nasaan siya?
Si Ate Leti yun eh.
Oo, nasaan?
Ayan, yung
Ate Leti?
Oo.
mataas na bahay.
Ayan, yung mataas na Leticia yan eh.
Eto?
Oh, yan ang nanay ukay.
Hindi po nangangagat itong aso?
Yan ang nanay ukay ah.
Okay. Eto, balik kami, nandito siguro sa mala, mala, ma, ba. Eto?
Oo, twenty-seven yan, ten twenty-seven.
Ayan, twenty-seven. Hello po. Ayun, magtata magtatawag tayo mga kasari-sari store. Ito na siguro yung hinahanap natin, bahay. Ayan. Dito daw. Ay, ito na. Si Nanay Lady. Ayan, mga kasari-sari store. Bonggang-bongga. Mapapanood nyo sa content ko si Nanay. Ayan o. Oh. Smiling face talaga siya. Kahit sa content niya, smiling face.
Kayo, pasok kayo.
Ayan, si Nanay Lady Banay. Tinuturo. Ayan.
Hello. Nandito meron akong bisita.
<laughs> Binisita namin, <clears throat> excuse me po, binisita namin si Nanay Lady ngayong araw, mga kasari store. Wow! Iba talaga pagyayamanin, mga kasari-sari store. Tingnan mo, oh.
Kayo na.
Ang linis ng kanilang mansyon. <laughs>
Ay! Halika kayo.
Ayan, pwedeng pumasok, Nay.
Oo, sige, dali mo na tsinelas.
Ayan, ito na, nandito na kami. Hindi kami nahirapan maghanap, mga kasari-sari store.
Ayan. Ayan, halika, pasok na kain.
Andito si Nanay Lady. Ayan, oh, da, oh.
Ayan. Ito yung aking tinitinda na
Ito yung kanyang, ano yun, apo.
Opo.
Ayan. Sabi ng mga tao doon, bakit daw nakapatay yung cellphone ko?
Hello po.
<laughs> Ang sabi ko, ginamit ko yung content ko para mahabang record. Kasi pagka reels, maigsi, automatic lang.
Video mo na lang.
Oo, video po siya.
Hello! So, paano mga kasari-sari store? Dito na muna ha. Papatayin ko muna ang aking vlog. Mamaya-maya at makikipagmaritisan ako kay Nanay Lady. Ayun, kitang-kita nyo na ha, talaga as in. Siya po ay isang vlogger.
Ay, hello po.
Vlogger talaga siya.
Oh, paki-follow po ninyo si, ano, si Alexa.
Bonggang-bonggang shoutout ito. <laughs> Alexa, Mini Store. Ayan, Alexa.
Oy.
Thank you.
Oo, para naman ano.
Alexa Marantal na lang. Pwede na po yun. Ayun, tuwan-tuwa talaga ako. Sige, ma. Patayin ko na muna ha. Hanggang sa susunod na video, makikita nyo.
Oo.
Ay, Diyos ko, ang hirap.
Yeah, dyan nakaupo. Ay,
Mabuti ang babait ng mga kapitbahay mo.
ay nako, kilala na.